Ipinakilala ng bandang Innervoices ang kanilang bagong lead vocalist na si Patrick F. Marcelino. Opisyal na siyang ipinakilala ng nasabing banda sa pamamagitan ng isang media conference na isinagawa sa isang resto sa Quezon City. Ang naturang banda ay binubuo nina Jojo Esparago sa drums at percussion, Rene Tecson sa lead guitar, ang lawyer na si Attorney Rey Bergado na kanilang keyboardist, Joseph Cruz bilang keyboardist at Ruben Tecson sa drums.
Nung umalis kasi si Angelo, nag-meeting ko sila afterwards. Meeting ko sila ng lima. So I asked each and every one of them, okay, Angelo is leaving, so tayo ang iiwan. So ano ba yung gusto nyo? Meron ba kayong sariling plano? Binigyan ko sila ng laya. And when everyone told me that they want to continue, I have to continue. So, okay, sabi ko, gagawin ko lahat para mabuhay pa yung banda, matuloy natin, hanap ako ng singer. As long as buo tayong lima. Kasi pag may isa pang nawala sa amin, sabi ko mahihirapan na ako nun. With new materials, eh, lalo ng mga singer. Ang plano namin actually i-revive yung mga lumang kanta ng Innervoices. Kasi balak namin kantahin at ibalik yung mga luma namin kanta. Even Angelo songs, if we could do some of them, gagawin namin.
By accident lang po talaga. Kasi at first, gusto po talaga akong gawin ni Sir Ray na parang a solo artist. Yung kinanta niya, ginawa niya song na Meant to Be, nirecord namin. At first, yun lang po talaga yung plano. Until it happens nga na Angelo left the band. So, I get a chance for to join them. Ray asked me to if I'm willing to join the band. So, I did not hesitate. So, kinuha ko na yung opportunity.
Kasabay ng pagpapakilala kay Patrick ang naging launching ng isang bagong kanta o single ng banda, ang Tubig, Hangin, Apoy, Lupa mula sa komposisyon ni Edward Mitra. Bukod sa nasabing awitin, tatlo pa ang inirelease ng Innervoices na may titulong Galaw, Idlip at Meant to Be. Ayon kay Patrick, batid niya na siya ang madalas natatanggap ng credit dahil sa pagiging bokalista nila o niya ng banda. Ngunit ipinangako o ipinapangako niya na iuukol niya ang lahat ng kanilang tagumpay at pagpupuri sa kanyang bagong banda.
Kung ako man po yung ma-praise, I'll accept it po as a compliment. But if I be, yung mga usual na encounter po kasi, ko po kasi is my time na sabi, "Oy, ang galing mo." But syempre, hindi ko po kinikredit yun ng sarili ko lang. Kaya nga po kami band. So, gusto ko po lagi isama yung Innervoices, like each and every one, because we're a team eh, we're a group. So, for me, usual sinasabi ko po yun na, ay, maraming salamat, sana po supportan yung Innervoices.